Okay mga ka-hunters, tungo naman po tayo dito sa pangatlong grupo. Ayan, ito yung pangatlo po. Ayan, umpisan po natin dito kay Mabini ba to? Malvar o Andres Mabini, Andres Bonifacio pala. Ayan. Nonagonal po, 2013. Good condition pero yan. Okay na, paliparin na natin yan. Ito naman po si Apolinario Mabini. Ayan. Again, nonagonal po. Ay, nonagonal. Commemorative pala, sorry. Ayan. Pati ako nalilito na. Ayan, paliparin na natin yan. Ibalik natin sa sirkulasyon. 2012. Good condition. Okay. Ito po yung hindi glossy na 5 piso. Ayan, 2018, pero may error po yan. Ayan. Yan, sa mata pa rin po. Okay. Ito naman po 2020, nasa 10, 20 pesos. Ano bang meron dito? Okay. Bold letter po. Excess metal. Ito lang po. Pero maliit lang po. Scholar. Nasabi nila may bumibili daw po, napakamahal, pero hindi naman po. Pag binentahan nyo, gusto nila mag-follow kayo sa kanya. Ayun. 2018, next na piso. Hindi ko gano'ng makita na yung error nito. Ay, ito yata. Dito sa pangalan ni Jose Rizal. Okay, next. Muli, piso. NGC series, ayan. 2018 muli.
Ito, yan. Okay. 2018 muli. Ayan, doon sa likod pa rin, medyo maliit doon sa kanina. Okay. Up, next tayo, 2018. Ayan, puro 2018. Ayan, sa pangalan po ni Rizal. At hindi ko na gano'n makita yung iba. Okay, next tayo. Next, next. 10 piso naman. Dito. Ayan, yung kanina. Ayan, oh. Yung kanina sa 2019 po na piso. Ito, kukunti ito. Yung mga nakaraang video ko po, ayan, oh, ang dadami. Ito, kukunti lang po ito. Okay, paliparin na natin yan. 2003, yan. Yun, yung wala pong mukha ng bayani natin, Emilio Aguinaldo. Yan, oh. Gas-gas. Ayan. Okay, next. Yan. 2007 muli, ayan. Gasgas po yung mukha ni Jose Rizal, 2007. No? Okay. 2018 muli, ayan po, makikita po natin dyan yan, os. Yan sa likod po dito. Yan. Sa labi. Dito. Sa number 1. Okay, excess metal. 2019. Hindi ako ganun makita. Next tayo, next. Nonagonal 2021 po, ayan. Paliparin na rin to, 2021. Sana ay makuha nyo po. Ayan.
2019 yan. Alam ko to sa mata eh. Maliit lang po. Okay, next. Ayan. Piso. Ano to? 2007 muli. Ayan. 2007 piso. Si Rizal. Next. Ayan. Ito daw po yung sinasabi nila na ano, rare. Itong ganitong hindi glossy na 5 piso. Ayan. Kaya lang, paliparin ko na rin to. Sabi nga nung iba, wala namang bumibili. Kaya mo na mapakinabangan ng iba. Okay, maraming maraming pong salamat. Mga ka-hunters, maraming pong salamat. Sana mapasa kamay nyo ito. Yan. God bless you po.